Hay, ano ba naman yan? Kahapon ang ganda-ganda ng panahon. Tapos ngayong umaga, ayan na naman. Ulan na naman na may kasamang konting hangin. Ayan, yung aming damit ay hindi pa naman masyadong tuyo. Eto, ulan na naman, Sabado ngayon, araw na naman ng laba. Madadagdagan na naman yung sampayin, eh hindi pa nga tuyo yung una. Ayan na naman ang ulan. Sana naman umaraw na bukas ng maayos kasi araw ng linggo bukas, araw ng pananambahan, araw ng punta sa church, sana umaraw.